What's up mga ka-whoops? Nagbabalik si Kutsss JHON para sa BasketVlog. I will let you updated sa mga tryouts for Valenzuela Olympics. Last Saturday, nag-ikot ako sa mga nag-conduct ng tryouts for Valenzuela Olympics at isa na dito is yung Barangay Gente de Leon, ang defending champion, and Barangay Marulas na one of the semifinalists. Mga ka-whoops, some are new faces starting from the coaching staff down to some players and yung ibang eligible pa to play for their barangay. Daming talents na nag-show up mga ka-hoops. But syempre, call na ito ng coaches paano nila ma-utilize ang kanilang mga player. For Barangay Gente de Leon, day one ng tryout nila, medyo konti lang yung mga players dahil siguro may mga pasok. Pero syempre, andun pa din yung mga member ng champion team nila. Ayaw nilang mawala ng spot to defend the crown. And guess what mga ka-whoops, meron silang players na papasok on their roster para subukan makatulong sa team to defend the crown. For Barangay Marulas, new head coach, new breed of players, and good talents S K C Drake. Looking agad sa interest ng player, nag-conduct sila ng kanilang tryout sa isa sa kanilang open court. Lapit na ang Valenzuela Olympics mga ka-whoops. So ayun lang yung update natin. That's all for today mga ka-whoops. See you around. Whoop!